Okay, magandang araw po sa ating lahat, no? Ang paksa po natin pag-uusapan ngayon ay tungkol po dito po sa SIM card registration law at saka yun pong ginagawa nila na Senate Bill 1869, mga kababayan, at saka sa Republic Act 11525, mga kababayan. Itong mga paksa na ito, mga kababayan, na pag-uusapan natin, mga kababayan, ay napakahalaga ito, mga kababayan, dahil ito po ay kalakip po na pag-uusapan natin ang soberenya, mga kababayan, no? Bago niyan, mga kababayan, humingi muna tayo ng greeting sa lahat po ng taga pakinig sa atin o nanonood po sa atin mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao, sa Jolo, Sulu at maging sa Sabah at sa Palawan at sa iba't ibang parte ng ating mundo na nakakaunawa po ng Tagalog, mga kababayan. Ngayon, mga kababayan, ang ating pag-uusapan, mga kababayan, na tungkol po sa SIM card registration law at sa tinatawag po na Senate Bill 1869 at nito pong Republic Act 11525, mga kababayan, na mayroon po itong kasama po na pag-usapan tungkol po sa vaccine at saka sa vaccination exemption po, mga kababayan. At ito po, mga kababayan, pakinggan muna natin itong video na pinag-uusapan po nila tungkol po sa SIM card, mga kababayan.
Tuloy-tuloy ang paghihikayat ng Department of Information and Communications Technology sa publiko na hindi pa nakakapagrehistro ng kanilang SIM. Ito ay kasunod ng nalalapit na deadline ng SIM registration sa Abril. Si Sheena Torno magbabalita.
Pinag-aaralan pa ng Department of Information and Communication Technology o DICT kung palalawigin pa o hindi na ang SIM card registration sa bansa. Ito ang sinabi ni DICT Undersecretary Anna May Lamentillo sa isang press briefing. Ayon sa opisyal na binabantayan nila ang bilang ng mga nagpaparehistro kada araw. Dito anya nila ibabase ang pinal na desisyon kaugnay sa ekstensyon ng registration. Nakatutok rin anya sila sa pagpapataas ng bilang ng mga nagrerehistro bago ang April 26 na deadline. Sinabi pa ng opisyal na base sa kanilang tala, nasa 27.12% na ng mga SIM card user ang rehistrado.
Sa kabuuan po, meron na po tayong 45.8 million registered SIMs. Yung Smart po ay 23,436,060 subscribers. Yung Dito po is about 3.4 million at yung Globe naman po is about 18.9 million.
Malayo anya ito sa higit 169 million SIM card users sa Pilipinas na target ng pamahalaan na mairehistro. Si Ate Ferly ay tiniyak na marerehistro ang kanyang ginagamit na SIM, lalo't sunod-sunod ang kanyang natatanggap na mga text scam.
Siyempre, napaka-importante dahil alam mo naman napakaraming scam ngayon.
Kaya kailangan matayos ng NTC yun para matigil yun. Yan siguro yung isang purpose kaya kailangan i-register yung SIM.
Iniwasan na rin niyang maabutan pa ng deadline bago mairehistro ang kanyang SIM. Sa ilalim kasi ng batas, may kapangyarihan ng DICT na palawigin pa ng 120 days ang deadline ng SIM card registration.
Hindi pa po namin yan tinitingnan. Gusto po namin i-maximize muna yung nalalabing araw bago po yung deadline.
Samantala, ibinaba pa ng ahensya sa barangay level ang koordinasyon para sa panghihikayat sa publiko na irehistro na ang kanilang SIM. Sinabi ni Lamentillo, bahagi ito ng pagpapaigting ng kanilang kampanya upang palakasin ang SIM card registration.
Pati po yung mga Tech for Ed centers natin at regional offices ng DICT ay tumutulong na rin po dito po sa ating kampanya for SIM registration.
Okay, yun po, no, mga kababayan, no, ang narinig po natin sa kanila pong pinag-uusapan tungkol po itong SIM card registration law. Dahil po sa SIM card registration law po, mga kababayan, parang nahihirapan po sila na kumbinsihin po ang mga tao para po magpa-register sa SIM card registration law. Dahil po kung iisipin po natin, nasa mga 40, 45 or 46 million pa po ang kanila pong nakapag-register po sa SIM card registration law, mga kababayan, no? Samantalang ang tao po sa mga kababayan sa atin pong bansa ay umaabot po ng 169 million, mga kababayan, no? O ang gumagamit po ng cellphone, mga kababayan, hindi pa po sila umaabot po sa 1/4 halos, mga kababayan, na magpa-register po ng SIM card registration law, mga kababayan, no? At saka malapit na po yung buwan na kanila pong sinasabi na i-disconnected na po yung mga SIM card, mga kababayan. Ngunit ngayon, mga kababayan, pinag-iisipan pa nila kung ito bang i-disconnect nila po yung mga SIM card o itutuloy nila o ipagpapatuloy pa nila yung pagkumbinsi ng mga tao na magpa-register po, mga kababayan, no? Dahil ang hindi daw makapag-register, mawala na daw ng connection, mga kababayan. Yan po, mga kababayan, ay pinag-iisipan po nila, mga kababayan, na para hindi po bumagsak din ang kanila pong income, mga kababayan, no? Dahil kung isipin natin, kunti lang po yung magpa-register ng SIM card, tapos ngayon i-disconnect nila yung iba, mga kababayan. Ang kanilang income, mga kababayan, ay nababawasan po, mga kababayan. Yan po din yung isa na iniisip siguro nila, mga kababayan, na hindi pa nila i-disconnect yung mga SIM card, mga kababayan. Yan po yung naisip ko, mga kababayan, na maaari po na yun po ang kanilang dahilan, mga kababayan.
At itong sa SIM card registration law, mga kababayan, mayroon po silang malalim na pinaplano para po sa ating bansa, mga kababayan, na kung isipin po natin, mga kababayan, para po itong nangyari sa COVID, mga kababayan, no? Maalala po niyo yung nangyari po sa COVID na sinasabi po nila na dapat pagdating ng vaccine, dapat mabaksinan yung mga tao, na dapat baksinan, mga kababayan. Ngunit hindi po lahat nagpabaksin, mga kababayan, marami pong hindi nagpabaksin. At yun po ay kanilang sinasabi na ang hindi daw magpabaksin, sa sunod daw na panahon ay hindi na daw libre ang vaccine, kung hindi yan ay babayaran na po ng 5,000 to 8,000 pesos, mga kababayan, ang mabayaran, mga kababayan, kung mawala na po yung libre, mga kababayan. Ngunit yun po, mga kababayan, ay hindi po nangyari, mga kababayan, no? Na ang vaccine ay babayaran po ng 5,000 to 8,000, mga kababayan. Kung hindi, kinukumbinsi pa nila yung tao na magpabaksin, binibigyan ng mga bigas, mga kababayan, para lang magpabaksin, mga kababayan. Ayan din po yung naisip ko nitong SIM card registration law, mga kababayan, no? Kung walang masyadong magpa-register, sa palagay ko hindi po mangyayari na i-disconnect po nila yung mga SIM card, mga kababayan. Dahil yan po, mga kababayan, ang mangyari po, mga kababayan, lumiliit po yung income nila, mga kababayan. Yan po yung sa palagay ko, mga kababayan, na nakikita nila, mga kababayan, na hindi nila yan kayang gawin, mga kababayan, no? Dahil subok na, mga kababayan, na hindi po nangyari na ang vaccine ay magbabayad tayo ng 5,000 to 8,000, mga kababayan, no? Yun po mga vaccine nila ngayon, napakaraming mga vaccine hindi na nagagamit kasi walang na magpabaksin, no? Ang kanila pang pangkumbinsi, bigyan nila ng 5 kilong bigas para baksinan lang yung tao, no? Sa matalino mag-isip, kayo na po ang bahala kung magpabaksin kayo hindi, nabigyan kayo ng bigas. Oh, ngayon itong SIM card registration law. Oh, wala na, nakita nila na maliit lang yung nagpa-register hanggang ngayon sa buwang ito. Kaya ang gusto nilang mangyari, mga kababayan, gusto nila na bigyan ka ng libre sa yung SIM card na mga load kung ikaw ay magpa-register, mga kababayan, no? Yun ang inaalok nila, mga kababayan, para pong kagaya po ng vaccine. Na kapag ayaw mo magpa-vaccine, bigyan ka ng bigas. Ngayon, kung ayaw mo magpa-register ng SIM card registration law, ang gagawin nila, mga kababayan, bigyan ka ng load. O, kaya nasa ninyo na rin kung magpa-register kayo ng SIM card registration law, mga kababayan, no? Ay ipapakita ko po sa inyo yun pong screenshot, mga kababayan, na pinasa po sa akin tungkol po sa nag-text, mga kababayan, na bigyan ng load o data yun pong hindi po nagpa-register ng kanilang SIM, mga kababayan. At hindi lang yan, mga kababayan, ipakita din natin yung pong kaugnayan ng SIM card registration law nito pong yung Senate Bill 1869, mga kababayan, no? Babasahin natin, mga kababayan, tingnan natin yan pong screenshot natin, mga kababayan. Pumunta na po tayo, mga kababayan. Okay, mga kababayan, no? Ito na po yung screenshot natin, mga kababayan. At tinatalakay na po natin ito, mga kababayan, no? Ito pong Senate Bill 1869, mga kababayan. Ngayon po, mga kababayan, ay pupokus na natin ito po sa tatlo na nakasulat dito, mga kababayan. Una, mga kababayan, ito po, gagamitin ng mga telco ang SIM card para mag-spy. Yan po, mga kababayan, ang layunin po ng SIM card registration law, mga kababayan, para po ma-spy po ang mga tao na hindi po bakunado, mga kababayan. Yan po ang kanilang pinakalayunin yan, mga kababayan. At ito pa, mga kababayan, oh, kaya tayong mahanap ng police, NBI at i-turn over sa DOH. O mga kababayan, kung sila po ay naghihinala sa atin na mayroon po tayong karamdaman o sakit o lagnat, ay pwede na tayong hanapin ng mga NBI o police para i-turn over po tayo sa DOH, mga kababayan, no? At ito pa yung isang nakasulat, mga kababayan, pag-surrender ng soberenya sa WHO. Yan po, mga kababayan, no? Pati po ang soberenya natin, mga kababayan, pinakialaman po nila sa kanila pong batas na 1869, mga kababayan, na Senate Bill, mga kababayan. At kasama dyan, mga kababayan, ito pong SIM card registration law, mga kababayan. Sila po ay magkaugnay, mga kababayan, no? Kaya po, ito po ay dapat nating, ano, mga kababayan, isipin po nating mabuti kung ano po ang maganda o hindi magandang idudulot nitong SIM card registration law, mga kababayan, dahil sa nauna ko pong sinasabi na ito pong SIM card registration law ay mayroon po siyang advance at mayroon po siyang disadvantage para po sa ating mga mamamayan, mga kababayan. Bumalik na po tayo sa ating video, mga kababayan. Mga kababayan, no, yun po yung video po na doon po sa screenshot, mga kababayan, ay pinakita ko po sa inyo. Yun pong ano, mga kababayan, SIM card, mga kababayan, ay gagamitin po yan, mga kababayan, ng health para po hahanapin po tayo ng NBI, police, kung ano man po ang kanila pong uutusan para tayo po ay hanapin o kunin para po dalhin po sa DOH para po tayo po ay pwede na po nilang baksinan, mga kababayan, no? Kaya po, mga kababayan, ito pong ano, mga kababayan, ang video po natin o ang vlog po natin ngayon, ito po ay naukol po, mga kababayan, nito pong batas po ng Senate Bill na 1861 at saka ito pong SIM card registration law, mga kababayan, na ito po ay mayroon po silang pinakamalalim po na layunin para po sa ating bansa o para po sa ating bayan na parang nalagay po tayo sa alanganin, mga kababayan, no? Kasi po tinanggalan po tayo ng karapatan sa mga batas po na ito, mga kababayan, no? At ayon pa po dito, mga kababayan, sa isa po na post, mga kababayan, na nakita ko, mga kababayan, babasahin din natin, mga kababayan, kung ano po ang kanila pong panindigan o nakita po nila dito po sa SIM card registration law, mga kababayan. Okay, mga kababayan, no? Ito po ay nakuha natin, mga kababayan, sa post po sa Facebook, mga kababayan, no? Ito po ay mula po sa Juan Dakila, mga kababayan, no? Kinukuha po natin ang halos po lahat ng impormasyon sa YouTube at maging sa Facebook, mga kababayan. Wala po tayong pinipili kung ano man pong klaseng grupo, mga kababayan, no? Ang mahalaga, mga kababayan, tayo po ay nagkakaisa, mga kababayan, sa atin pong layunin at sa atin pong patutunguhan, mga kababayan. Ito po, mga kababayan, babasahin po natin ang kanya pong pinopost po sa Facebook para po ito po ay makita po sa lahat po ng mamamayan, mga kababayan. Ito po, mga kababayan. Oo nga pala, walang magpaparegister ng SIM. Failure sila. Kaya gusto nilang mag-extend. Show our power as a Filipino people. Do not comply. Yun po ang kanyang panawagan, mga kababayan, no? Sa lahat po ng mga Pilipino na mayroon pong <clears throat> pagmamahal o pagmamalasakit po sa ating bayan, mga kababayan, dahil po yun po ay nakita nila na ito pong SIM card ay gagamitin po ng ito pong kanila pong Senate Bill 1869, mga kababayan. Eh, ito pa ang nakasulat, mga kababayan. The government is looking as pushing back the deadline of SIM registration with just a quarter of SIM nationwide registered so far. This was announced by the Department of Information and Communication Technology on Thursday, saying only 25% of the 169 million SIMs nationwide are registered as the April 26 deadline nears. Yun po, mga kababayan, no? Malapit na po dumating po yung deadline, mga kababayan. Ngayon na pong April 26, mga kababayan. Ngunit po ang nagpa-register ng SIM card registration law, mga kababayan, ay ano lang, mga kababayan, nasa mga 25% lang po, mga kababayan, no? Kaya parang marami pong mga tao na nakikita din po nila na ito pong SIM card registration law ay maaari po itong gamitin po ng gobyerno para po na iba po ang kanilang layunin, mga kababayan. Hindi po natin yan maiwasan, mga kababayan, na yan po ay ating maiisip, mga kababayan, dahil po dito lang po makikita natin sa ginagawa po nila na Ano, mga kababayan, ito pong sa kanilang Senate Bill, mga kababayan, nakalagay po dito, mga kababayan, na gagamitin ng telco ang SIM card para mag-spy, mga kababayan, no? Kaya po, yan po ay nababantayan po ng ating mga kababayan na hindi po dapat sana mag-comply. Yun po ang kaniyang post, mga kababayan, na nagmula po sa Juan Dakila, mga kababayan, no? Kaya tayo pong mga mamamayang Pilipino, mga kababayan, alam na po natin kung ano po ang layunin nila sa SIM card registration law, mga kababayan. At ipapakita pa po natin ngayon, mga kababayan, ang tungkol po sa mga text po, mga kababayan, no, na nag-send po sa atin kung ano po ang kanilang panawagan sa ngayon, mga kababayan. Ipakita po natin din yun, mga kababayan. Okay, mga kababayan, no, ito po yung mayroon pong nag-send po sa atin ng screenshot, mga kababayan. Ito po yung natatanggap niya na text po sa kanyang SIM, mga kababayan. No? Baka yung iba din nakatanggap din ng ganito, mga kababayan. Ito po yung sinasabi, mga kababayan. Ayaw pasagdi, ma-activate ang SIM para andam ka kanunay sa mga importanteng tawag. Mag-register na ng SIM to stay connected. Oh, yan po, mga kababayan, no, nga huwag daw nating hayaan na ma-inactive na po ang ating SIM, mga kababayan, para palagi daw tayong nakaugnay o nakakonecting po sa kanila, mga kababayan, para mayroon daw po tayong contact, mga kababayan, no? Yan po yung kanilang panawagan, mga kababayan. At ito po yung kanilang ibinigay sa atin, mga kababayan, no? Na kung maaalala po ninyo, mga kababayan, parang ganun po ang nangyari din po sa vaccine, no? Na binigyan ng 5 kilong bigas para lang magpa-vaccine, mga kababayan. Ito po ang kanilang ino-offer, mga kababayan, no? Get free 3 gig all access plus unli all net calls and text for one day kung i-register nimo karon ang imong SIM. Adto na. O, yun po, mga kababayan, no? Kanya pong sinasabi, mga kababayan, na kung magpa-register daw tayo, mga kababayan, bibigyan tayo na nila ng libre, mga kababayan, no? Free. 3 gig all access, no? Naa pay unli all net, calls and text, mga kababayan. Isa ka adlaw, mga kababayan, no? Ito, mga kababayan, para din yung ginagawa noon, mga kababayan, na kung magpa-ano tayo, mga kababayan, magpa-vaccine tayo, bibigyan tayo ng 5 kilong bigas, mga kababayan. No, bigyan na lang nila ng kilong limang bigas. Oh, kaya, mga kababayan, ang panawagan po natin, mga kababayan, gagawa po tayo ng <clears throat> i-share po natin ang video na ito, mga kababayan, dahil po ito po ay nakuha na po natin ang mga information sa iba-iba pong mga grupo, mga kababayan, na yun po yung nakikita nila, mga kababayan, no? Babalik po tayo sa ating video, mga kababayan.
Mga kababayan, no? Yan po, mga kababayan. Nakita po natin, mga kababayan, yun pong mga screenshot, mga kababayan, tungkol po sa SIM card registration law at tungkol po nito ginagawa po nila na Senate Bill 1869, mga kababayan, kung ano po ang kanilang layunin, mga kababayan. No? Ito po, mga kababayan, ay atin na pong binablog o sinasabi, mga kababayan, dahil po naiipit na po tayo, mga kababayan, no? Unti-unti na po nilang ginawa ang kanilang batas para maiipit po ang taong bayan, mga kababayan, na mapilitan po na magpabaksin, mga kababayan, dahil sinisira na po nila ang batas ng Republic Act 11525, mga kababayan, na ang vaccine ay hindi po mandatory, mga kababayan. Ngayon ginawa na po nilang mandatory ito pong vaccine, mga kababayan. Sa kanila pong layunin, mga kababayan, na ito po sanang gagawin nila na anong tawag yan, kung hindi ako magkamali, parang tinatawag po na SARS virus na lumalaganap naman, mga kababayan, no? Papalitan naman din nila yung COVID, pero ganoon pa rin, mga kababayan, magbaksin pa rin, mga kababayan, no? Darating daw yan, mga kababayan, sa 2025, mga kababayan, ang sakit na yan, mga kababayan. Ngunit, mga kababayan, kahit hindi pa po darating ang 2025, kanila na po yung ina-analyze, mga kababayan, na kung mayroon pong gagawin dito po sa ating bansa na pagkilos po ng mga grupo, mga kababayan, para po i-claim na po yung tinatawag po ng soberenya dahil expire na po ang mga kasunduan, mga kababayan, na tinatawag, mga kababayan, na Treaty of Paris, Maphilindo Agreement at saka EDCA, mga kababayan. Yan po, mga kababayan, kung malapit na po yung implement, mga kababayan, ipalabas na nila agad yung kanila pong ginagawa na sinasabi nila na mga sakit, mga kababayan, na nakakahawa para hindi po matuloy yun pong layunin ng Divine Government, mga kababayan. Yun po ang kanilang hinahadlangan, mga kababayan. Ito pong Divine Government na lalabas, mga kababayan, lalong-lalo na sa taon na ito dahil ito po ay pinaghandaan na po, mga kababayan, na lalabas po ito sa taon na ito. Kaya sa lahat po ng ating mga tagapagsubaybay na mayroon pong Facebook page, no? O Facebook account, no? Facebook account, mag-ano po kayo, mga kababayan, i-challenge ko po kayong lahat, nagagawa po tayo ng ano, mga kababayan, natin po gagawin po itong pinupost po sa Juan Dakila, gawin po natin yung profile pic, mga kababayan, sa atin pong Facebook account o sa ating Facebook page kaya, mga kababayan, no? Ito pong nakalagay po dito, mga kababayan, no, na I'm not vaccinated, no? Yan po, mga kababayan, no? I'm not vaccinated. Isa lang ang buhay ko at yung tinatawag po, mga kababayan, na My choice, my right, mga kababayan, no? Yun po yung nakalagay po dyan, mga kababayan. O, tingnan po ninyo, mga kababayan, basahin po ninyo yan, mga kababayan. Yan po ay it's a challenge ko po lahat po ng mga mayroon pong Facebook page o Facebook account na ganyan din po ang gagawin niyo, mga kababayan, sa hindi pa po nila tuluyang ma-implement o darating po yung sakit, mga kababayan, na manindigan po tayo na hindi po tayo magpabaksin dahil yan po ay choice natin, yan po ay karapatan natin, mga kababayan, no? Sa nag-iisa po nating buhay, mga kababayan, no? Kung marunong po kayo mag-edit niyan, mga kababayan, i-edit ninyo, mga kababayan. Kung hindi po kayo marunong mag-edit, mga kababayan, i-send po ninyo sa aking YouTube channel, yung Facebook account, mga kababayan. Gagawin ko yan, mga kababayan, kung hindi po ako busy, mga kababayan, no? Sa aking makakaya na lang, mga kababayan, no? Hindi ko naman sasabihin na lahat po mabigyan natin, pero baka naman yung mag-send na, mga kababayan, ay magawan ko, mga kababayan, kung wala po akong ginagawa, mga kababayan, para magkaroon po yung iba, yung hindi marunong mag-edit na nito pong logo, mga kababayan, no? Para pong panawagan po sa lahat po na hindi po magpa-vaccine at supilin po itong 1869 na kanilang Senate Bill, mga kababayan, no? At sa sunod, mga kababayan, mayroon pa po tayong susunod na video tungkol din ito sa soberenya, tungkol din ito sa Senate Bill 1869, tungkol din ito sa SIM card registration law, at iugnay na natin itong SEC at sa lahat po ng mga sekta na nandito po nakaregister sa SEC kung ano na po ang nangyayari sa panahon natin. Okay, mga kababayan, no? Yun na po, mga kababayan, no? Naputol po yung video natin kasi po kinukulang na po yung storage natin, no? Yun lang po, mga kababayan. Hintayin na po ninyo ang sunod nating video at mabuhay po tayong lahat.